Hello guys, good morning, good afternoon, and good evening sa lahat dyan. Nandito tayo sa plantation. Titingin tayo ng flowers and plants. Tingnan natin kung may makita ko. Okay? Count me in. Let's go, let's go, let's go! Guys, tingnan nyo itong uh, mga bulaklak dito. Ang gaganda. Ayan. Nandito ako sa plantation, guys. So, ang gaganda ng mga bulaklak. May orchids pa dito. Tingnan niyo yung mga plants nila, guys. Ang gaganda. Wow, ang lalaki. Ito, expensive siguro ito. Matangkad pa sa akin. Mataas. Magkano ito? Ah, two thousand four hundred ninety-nine. Guys. So expensive, six hundred ninety-nine, five hundred ninety-nine. Grabe. Tapos ito yung malaking plant dito. Malaking plant. one thousand nine hundred ninety-nine. Grabe. Ito gusto ko. Ayan. two thousand four hundred ninety-nine ang mahal. Butas bulsa mo dito. Ayan guys. Ayan guys, nandito tayo. Count me in. Let's go, let's go, let's go! Guys, bibili ako ng uh, ball crease sa Swedish. Sa English is parcel flower. Ayan. Ano siya? Mura. Medyo mura. ninety-nine crowns. So, uh, ang bibilhin ko ito para mamulaklak siya hanggang autumn. The whole uh, season. So, ayan. Then, mamaya, bibili tayo ng uh, pesticide para na uh, hindi, ano, maprotektahan natin ito sa, ano, uh, like for example, yung mga animals na <laughs> kumakain ng mga flowers. Ayan guys, nakamura tayo kasi ninety-nine crowns kung ano ka, member ka nitong plantation. Ayan. Okay. So guys, tingnan nyo ito. Ito rin oh, ang cute ng mga plants, di ba? So, by season lang itong mga plants na ito. Ay, ito hindi. Ito, yes. Pwede mo itanim sa labas. Ang gaganda.
Guys, bibili ako ng uh, maliliit na plants. Ito, pinili ko. At saka ito. At saka ito, ganito. Uh, tatlo for one hundred. Tingnan natin kung mapalago ko yan, kung mapalaki ko. Kung meron tayong green fingers or green uh, thumb na tinatawag nila. So, ito na guys yung pinamili ko. Uwi na tayo para i- i-replant ko sila. Yes! Happy for today, guys. So, just leave a comment. Thank you for watching. Bye-bye.